Yung braces talaga is nagre-range ng 2 years pataas. Kasi, kaya pala nire-range nila ng ganun kataas. Kasi nga, hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Joy Tolete. So, for today's vlog, okay guys? So, for today's vlog, may topic tayo na pag-uusapan. So, may topic ako na i-share sa inyo tungkol sa may mga plano magpa-braces, magpalagay ng braces. So, ang video na to ay makukuhanan nyo ng idea or mai-share ko sa inyo kung ano yung naging experience ko sa pagpapalagay ko ng braces. Okay? Disclaimer guys ha, hindi ako eksperto and hindi ako dental doctor, hindi ako professional para paniwalaan nyo ang lahat ng sinasabi ko. So, ang akin lang, isi-share ko lang yung experience ko pag nagpalagay ka ng braces. And dapat ready ka. So, ayan. So, kung interesado ka sa topic na to, tapusin mo yung video na to kasi for sure, sa mga gusto at nangangarap magkaroon ng braces, bibigyan ko kayo ng mga konting idea na naranasan ko at na-experience ko sa pagkakaroon ko ng braces. Okay? So, sa mga nagtatanong, sa mga first timer na nakakapanood ng vlog ko, ng video ko, almost 1 year na ako mayroong braces. Kasi, yung ngipin ko guys is sungki. Sungki-sungki. Tapos, hiwa-hiwalay yung baba. So, ayun. Alam nyo guys, nagpalagay ako ng braces. Ito yung ano, hindi, yung parang bago ko lang nalaman. <laughs> Nagpalagay ako ng braces guys kasi akala ko, pag naayos na yung ngipin ko, <laughs> pwede ko nang automatically ipapatanggal. So, ayan, sa mga nagtatanong pala, yung braces is nagre-range kung magkano yung presyo. Nagre-range siya sa 40,000 to 70,000. Yung 40,000 na yun, yun na yung pinaka mura na nila. Ito, yun yung metal braces, yun yung traditional braces, yun yung tinatawag na ganon. Yung medyo mahal, nasa 75 plus pataas, yun yung ceramic or ano, self ligating braces, ganon. Yung lingual braces na tinatawag. So, yun. Yun daw yung pinaka the best na braces. Yun yung nire-recommend ng mga doktor. Pero kung yung tight ang budget mo, so, syempre pipiliin mo lang yung afford mo, di ba? Actually, ang tagal ko na rin pinag-aaralan, tagal na rin ako nanonood ng mga vlog ng mga nagpapakabit ng braces. So, kaya ako gumawa ng vlog na to kasi bihira sa nagsishare ng may braces yung mga ganitong pagkakataon and mga experience nyo na nangyayari. So, yun. Ako, isi-share ko kasi <laughs> syempre first time, <laughs> ganun na. So, nagpakabit ako nito kasi nga, gusto ko lang naman maayos talaga yung ngipin. Kung deserve mo naman na magpaayos talaga ng ngipin na kung gusto mo magkaroon ka ng confident para sa Pag-smile, maayusin mo yung ngipin mo, ang laki na rin, ang laki talaga, magbabago talaga lahat yung sungki-sungki ng ngipin mo sa braces. Ang ganda naman talaga, ang effect talaga. So, yun yung masasabi ko. Kasi almost 1 year na ako may braces. Yung braces talaga is nagre-range ng 2 years pataas. Kasi, kaya pala nire-range nila ng ganun kataas kasi nga, dahan-dahan yung pag-move ng ngipin. Bukod doon, sa mga tight ang budget, katulad ko, dahan-dahan din yung pagbayad ng para mabuo mo yung 40,000. <laughs> As in, ngayon ko lang yun na napagtanto sa buhay ko kasi <laughs> yung unang, alam mo yun, nagpalagay ako kasi akala ko talaga yung 40,000 na yun, pag naayos na agad-agad yung ngipin mo, halimbawa, yung hindi mo pa nabubuo yung 40,000 na binigay mo. So, may down payment kasi yun, bago ka nila kabitan, da-down ka ng 5,000 doon sa clinic na pinapagawan ko. 5,000 and then monthly mo is 1,000 monthly. Every time na ina-adjust nila. So, yun. Alam mo yung feeling ko, <laughs> kasi ba, hindi ko naman kasi na talaga nabasa yung terms and condition nila. Pinirmahan ko lang. <laughs> Alam mo yun, excited. So, yun. So, nalaman ko is nung tinanong ko si Doc na sabi ko, "Doc, pwede na ba tanggalin? Kasi kita ko naman na yung improvement sa ngipin ko. Gusto ko nang tanggalin. Yung parang gusto ko na maging normal yung ngipin ko. Normal na makakakain, walang sasabit-sabit dyan sa bibig." So, since na lumabas na yung sungki ko, tinanong ko yung doktor ko, sabi ko, "Doc, pwede na ba tanggalin yung braces ko?" <laughs> Sabi naman ng doc, "Actually, pwede na siya kung gusto mo. Okay? Kung gusto, gusto ko daw. Pero, yung 40,000 na nakalagay doon sa kontrata na kailangan kong bayaran, is kailangan ko yun i-fully paid." So, ganun pala yun. <laughs> Nawindak ako doon kasi sa 1 year ko kasi may mga lapse ako ng pagpa-adjust ko. So, pag nag-lapse ka ng adjustment mo 1 month, so, syempre hindi ka makakapagbayad ng monthly mo. So, syempre mababawas yun. Tapos, hindi mo pa kumpleto yung 40,000 na <laughs> yung 40,000 na kontrata sa bayaran mo sa pagpapalagay ng braces. So, yun yung napagtanto ko, guys. So, sa mga gusto magpa-braces, kailangan talaga, guys, meron kayong, alam mo yun, yung meron kayong trabaho para every time talaga, every month, makakapagpa-adjust kayo, may pera kayong ibabayad. Sa mga nagtatanong kung magastos sa pagpalagay ng braces, as in magastos. Kasi every time na magtatanggal ng isang bracket, may bayad pag kinakabit nila. So, isa na yun sa, hindi pa yun, yung bayad na yun, hindi yung kasabay dun sa total na babayaran mo, 40,000. Kung halimbawa, malaglagan ka ng dalawang bracket, ang minimum ng bracket nila kada isa is pag natanggalan ka, 300 to 500. Depende yan sa, depende sa area kung nasaan ang ngipin o kaya depende kung nawala talaga yung bracket mo, kailangan ng bago, mas mahal. Yun.
And then, naisip ko na parang sabi ko, pag nagpalagay ka pala talaga ng braces, kailangan mo talaga ng pera, maintenance, hanggang sa ma-fully paid mo yung 40,000. <laughs> So, ang mangyayari sa braces na to, kasi kung magpapalagay ka, kailangan talaga i-maintain mo monthly, magpapa-adjust ka hanggang sa maayos, hanggang umabot ng matotal ng 40,000 yung pera na mailagay mo sa kanila, maibigay mo dun sa clinic. And then, kung tapos naman na, kung gusto mo na talaga tanggalin, ipipaid mo lahat ng balance mo. Yun yung sinabi ni Doc. So, ngayon na-realize ko na sabi ko, ha? So, ibig sabihin, tatagal pa yung braces ko kasi ayoko mag-ano, kumbaga, ang bigat na i-fully paid mo yung balance na yun. So, kumbaga sa 1 year ko, ilang beses pa lang ako nagpa-adjust. Mga 15 times pa lang ako nagpa-adjust. Every adjustment is 1,000 adjustment. So, kung 15 times pa lang ako nagpa-adjust, so, 15,000 pa lang. <laughs> 15,000 tapos sa 40,000. O, di ba? Kailangan umabot talaga ng 2 years para makumpleto mo yung 40,000. And dapat daw, kung gusto mo talaga mapabilis yung tapos, <laughs> dagdagan mo rin yung bayad mo monthly. Kung halimbawa yung monthly mo 1,000, para mapabilis, dagdagan mo 2,000 or 1,500 para ma-full mo yung 40,000 hanggang matapos yung kontrata mo <laughs> sa pag-aayos ng ngipin mo. Ganon yung pagkaintindi ko talaga, guys. As in, ngayon ko lang na-realize na sabi ko, pag nagpakabit ka pala ng braces, talagang kailangan mo ng maintain na pera, kailangan mo ng alam mo yun, hindi po pwede na porkit may pera ka ngayon, papakabit ka na agad. Pera na lang kung may pera ka talaga ng buo na 40,000, ibibigay mo isang anuhan para at least pagbalik, pag nagpapa-adjust ka, wala kang problema, wala ka nang babayaran kasi bayad mo na, di ba? Pero sa mga katulad <laughs> natin, para daw, kaya lang naman daw pumayag yung mga dental na ganitong magma-monthly na bayaran kasi nga yung iba na may mga trabaho na medyo nabibigatan. So, para lang maayos yung kanilang ngipin, nagbigay talaga sila ng chance para sa hulugan and monthly. Dapat responsible ka na na magpa-adjust and magbayad sa kanila. So, yun, doon ko na gets na, ganun pala, na pag nagpa-braces ka pala, <laughs> kailangan mo talaga, kailangan mong umabot ng matagal na panahon hanggang sa mabuo mo yung babayaran mo. Unless na lang na may pera kang ibibigay ng buo sa kanila para pag anytime pala na gusto mo na ipatanggal, bayaran mo ng buo. Ganun. Ganun pala yung guys. <laughs> O diba? Ako hindi ko alam, diba? Promise. As in, gulanta ako, parang sabi ko, wow, napahamak ako dito sa braces ko. Ah.
Pero worth it naman guys, worth it ang magkaroon ng braces, lalo na yung may mga sungki-sungki ng ngipin, malaking bagay. Katulad ko, na-experience ko kasi yung ngipin ko talagang may sungki yan. So ngayon at least kahit paano pag nagsasalita ako, medyo okay na, di ba? Na parang may confident ka na makipag-usap sa mga tao, mga parang ganon, may mga ganon feeling kasi, di ba? So yun lang talaga, shinare ko lang kasi alam ko, bihira lang yung nagba-vlog ng mga ganitong usapin tungkol sa pagpapalagay ng braces, kung ano yung mga <laughs> rules and regulation, ganon, di ba? So yun, sana may natutunan kayo sa vlog na to, and willing naman ako na i-share sa inyo kung ano yung mga na-experience ko, and yun nga, so yun lang, di ba? Para sa mga nagtatanong and sa naghahanap ng idea, yun lang masasabi ko, di ba? So, that's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!